Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubok-lubok yung daan.
You tell me! Bakit nga ba?
Don't tell me.
No, you tell me! You tell me!
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me!
Kumusta po kayong lahat? JRL Reacts po. At pagbibigay lang tayo ng reaksyon, no, dito sa trending ngayon sa social media, itong motovlogger na si Yanna, no, matapos pong batikusin online dahil sa road rage incident, no, dyan po sa may Zambales. Kasi umani po ito ngayon, no, ng matinding pambabatikos online dahil sa ginawa, no, o sa asal na ginawa nitong si Yanna Aguinaldo, itong vlogger na itong nakikita ninyo, no. Matapos kasi niyang i-upload ang isang video sa kanyang SOCMED kung saan nakaalitan po niya, no, itong driver ng pick-up truck sa gitna ng kalsada. Sa naturang video po, no, makikita natin ang tensyonadong palitan ng salita ng dalawa, nitong si Manong at nitong vlogger na ito, no, na agad namang nag-viral sa social media at umani po ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens, no? At ang mas malala pa dito, napakabastos po nitong vlogger na ito, no? Namakyo pa sa daan eh. Siya pa ang walang tawag dito, no? Walang side mirror, eh, siya pa ang galit, no? Kaya pinagpapaliwanag po ito ngayon ng LTO at posible daw bawian ng lisensya o suspindihin po ang lisensya nito at pinagpapaliwanag kung bakit daw hindi siya pwedeng tanggalan ng lisensya. Sige nga, panoorin natin, no, itong pahayag o itong sagutan na ito ng dalawa, no, sa nangyari pong road rage at kung saan po ba ito nagsisimula. Balikan natin, no, i-backward lang natin.
Ayan, pick up! Sorry, ano?
Sumamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit?
Balikan lang po natin mga boss, no, doon sa mismong insidente, no. Dito 'yan. Ito na 'yon, no.
Checking his surroundings like a dumbass, I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights. Hindi daw gumagamit ng side mirror or signal lights, no, itong si Manong driver o itong driver ng pickup. Suddenly swerves nearly half a cm close to bumping me. Aba, di ba siya ang nag-overtake, di ba?
Ayan, eto na yon. Ops! Ayay. Foul tayo dyan, ma'am. Ito yun, nagpapahinga po sila.
Super good. Super good naman.
Good ka pa ngayon, ha?
Ayan, pick up! Sapakin natin.
Sapakin natin. Napakatapang mo, putik ka. Ito. May reaction po dito si Colonel Bosita, mga boss.
Sorry, ano?
Mamakyo ka.
Bakit nga ba?
Ha?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me. Bakit
Napakakalmado ni Manong, ano po, no? Sa kanyang pananalita.
nga ba?
You tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Lakas ng loob itong babaeng ito, no?
May side mirror ka, ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass.
May side mirror ka, ako wala. Sino bang mas mali sa inyo? Ang may side mirror o merong side mirror? At isa pa, parang sa right siya nag-overtake eh, itong babaeng ito.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitch ass. Huwag mo akong pikon eh, no?
Napakakupal.
Kung ganyan ka pa. Sira ulo.
Wala.
Putik ang gago.
Kunin mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mayos ka. Baragin ko yung pangit mong pick up. Bitch ass.
Kita nyo yung reaction ng babae, no? Pinapalabas na siya ang tama. So tingnan nyo ngayon, no? Bumaligtad ang sitwasyon. At napaulat nga na nag-file na po ng kaso itong mga anak po ng manong driver ng pickup against dito kay Ma'am Yanna, no? Yanna, ano pangalan nito? Yanna, sabi yung pangalan dito. Sa itong motovlogger na ito na si Yanna, no? Sinampahan na po ng kaso nitong pamilya ng lalaking nakaalitan. So pinagpapaliwanag na po ngayon, no, ng Land Transportation Office at nakakalungkot lang po na makita natin sa panahon ngayon ng ganitong asal, no, na mas piniling ipakita sa iba o sa publiko, no, kung ano man ang pinagmulan ng galit ito si Yanna, eh, hindi pa rin ito nagbibigay ng karapatan para magpakita ng bastos na kilos, no, lalo na po sa harap ng maraming tao at ang dami pong nanonood dyan sa social media.
So tandaan po natin, no? Respeto ang laging puhunan sa anumang sitwasyon. Eh, hindi naman lahat ng emosyon dapat isinusuka ng walang pag-iisip eh. No? Lalo na kung alam mong maraming mata nakatingin. At sa huli, ang mga ganitong aksyon po ay bumabalik din sa nagpakita ng hindi magandang asal. Eh, sana ito po ay magsilbing leksyon, no? Hindi lang kay Yanna, kundi sa iba pang mga tao, no? Sa iba pang mga vlogger, no? Sana magsilbi po itong leksyon sa kanya at sa iba pa. Na sa panahon ng social media, no? Sa panahon natin ngayon, isang maling kilos lang, eh, pwede nang sumabog ang reputasyon mo. So, nag-public apology naman po itong si Yanna. Tingnan natin ha. Ito po. Capture lang natin ito.
Public apology.
Well, haharapin natin talaga. Ganun yun.
Is to be accountable. Earlier, di po namin naabutan si Kuya Jimmy Pascual sa bahay niya at sa work niya to personally apologize. So, I would like to take this opportunity to say sorry to Kuya Jimmy for what I've caused.
So now, tell me, Yanna. Tell me, ha.
And of course, as well as to those people who got dragged into the issue. Sorry din po sa citizen of Zambales, the riding community.
Ganda sana nito, no? So, okay, matatanggap niyo ba ang sorry nitong si Yanna, no? Yanna Motovlog. Ano bang Facebook nito? No, hindi ko follower dito eh. So, may reaction ba kayo dito? No? Okay lang ba? Ganyan paghingi ng sorry, no? Forgiven ba? I don't know sa pamilya, no? Kung mapagbigyan ba ito, mapapatawad ba itong si Ate Girl? Sa inyo, no? Kung kayo ang pamilya binastos na manong driver, mapapatawad nyo ba ang ginawa nitong si Ate Rider? Now, you tell me. Sige, mag-comment kayo, no? At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po dito sa JRL Reacts.